Nung nasa US ka na, naisipan mo ba na balang araw babalik ako sa Pilipinas, ipagpapatuloy ko yung pag-arte ko, may ganon?
Meron din, paminsan-minsan. Pagka, lalo na pag nung may transition kasi yan eh, nung 2000, nanonood pa ako ng mga Tagalog movies, ganyan.
Mm.
Tapos biglang nawala, nahinto na talaga. I think it's over at least 20 years na hindi ako nakakapanood ng mga news sa Pilipinas, gano'n, gano'n. So for me, coming back here, back in 2016, I visited Allen Dizon and I met Dennis Evangelista too,
Mm.
Mm.
that time. I was shocked kasi madami nang nagbago, wala na yung Fort Bonifacio, yung mga ganun, <laughs>
Mm.
Ah,
I was like,
At aware ka rin na ang action films namatay for a while.
Oo.
namatay, oo.
oh, napatay sila lahat, pinagbabaril, gano'n.
Oo, 'di
<laughs>
<laughs>
ba?
Kaya aware ka na, hindi na, kumbaga hindi
Yung genre ng action, oo.
Oh, yeah.
na uso unlike before, di ba?
Mm.
Because may, ano, expensive. Yun ba yan? Yun ang reason?
Oh, ang sine.
Hindi, ang action movie to produce.
Hindi, parang nawala na lang siya.
Hindi, kahit naman talagang totally nawala.
Ah, wala nang may gusto. Wala nang gusto.
Hindi na uso.
Wala na lang siya.
And
Mm.
Oo.
even mga sexy films, hindi na rin nauso ngayon.
Oo,
Diba?
So lahat naging ano,
naging iba ang takbo.
Oo.
rom-com,
Ayan, nauso,
Oo, yes.
drama, yun na yun, yun na yun.
correct.
Oh.
Oo.
So, what made you decide para talagang bumalik ulit sa showbiz? Ano yung na-miss mo?
The opportunity came nung last year, around October. So I wasn't working at that time. So and then I contacted Allen Dizon
Mm.
Mm.
and just want to say hi and yeah, but I'm passionate about making movies really. Like I love movies. I love watching a lot of movies. But lately, unfortunately, hindi mga Tagalog, puro mga English ganyan.
Mm.
Mm.
So, but I always love movies.
Mm.
Yeah, so and then kinausap ko sila Dennis, sabi ni Allen, yeah, connect kita kay Dennis, ganun. Tapos pinipitch nila yung mga project, ganun. Meron nga dapat project kay sa Canada, kasama dapat si, ano pangalan ng asawa ni Zoren?
Carmina
Si
Carmina.
Villarroel.
Carmina, yeah. So ako yung boyfriend niya dun sa movie.
Ay, parang narinig ko nga yan.
Oo.
Yeah, so, pero I think parang hinold nila muna yung movie. So hopefully this year. And then, yeah, pinitch nila itong project, Unconditional. And then, binasa ko muna yung script. And then, yeah, then we decide after that.
So, ikaw ang AP nitong movie na to.
Mm.
Huh?
Ikaw ang AP ng movie.
Executive producer.
Yes, yeah.
Executive.
Paano ka, napa-oo ka ba agad? Kasi malaki din ang gastos, Brandon, sa pagpuproduce ng pelikula. Paano ka talaga naengganyo na, oh, eto, oh, gusto ko ng
Ko.
Maglalabas.
Oo.
ano, mag-produce ng pelikula?
Yeah, nung una, ano, I was hesitant. Sabi ko, oh, kalahati na lang muna ng budget. Tapos maghanap ka ng other producer.
Mm.
As we get closer to start the project, Parang na-feel ko na parang ayoko ata na may kahati. Kasi hindi naman ako madamot. Eh, hindi lang, gusto ko lang kasi yung mga decision making sa akin talaga.
Sa'yo lahat.
Tsaka magiging magulo pag may kahati ka pa, di ba?
Yun na nga. So, eh, kasi I'm very
Oo.
So, sinolo mo na lang?
creative. So ano, may creative side din ako. So, in this film, sa Unconditional, marami rin akong contribution sa